Yan, good morning mga master. Yan, good morning mga master. Nagbuburot ulit tayo. Kaso ano tayo ngayon, solo lang tayo, wala tayong kasama. Si Arvin ay may pasok kasi. Ito na yung huling ano na mga master, huling pangawil na ihuhulog natin. Bali ito ay pang ano lang, pang walo ata, pang siyam na pangawil. Hindi ko na rin kasi nabilang kung ilan yung nahulog ko. Eh, yung mga pangawil natin mga master, oh, nakakonektado dito sa lubid. Mga nakataan. Sa mga bago dyan sa ating mga videos, ah, ito nga pala yung ginagamit nating pamain sa pulang buntot. Ayan, ito. Ang tawag namin dito ay terilin. Sa iba ay krista, kristalin. Kapag may mga tanong kayo mga master regarding dito sa ating pangawil, comment lang kayo. Babasa naman po ako ng comments. Sana makarami tayo ngayon. Ang huling laot namin ay naka pitong kilo naman, kahit papano. May tinubo pa rin naman kahit kaunti. Ito lang naman ang setup nito mga master. Kukonekta lang natin dito sa ating pang-arya. Ayan. Pabigat lang ang pinapalapat namin mga master, hindi yung mga pain. Bali ang pwesto nito ay patayo. Kaya sikat ng araw. Tapos, naman natin para lumapat. Yan, lapat na mga master. Ito naman na yung huling pangawil natin. Kaya ito ay ano, hahawakan natin. Gagalaw-galawin natin para mas mabilis gawin. Yun na oh, master. Ganyan lang ang setup nito. Bali ano, hintay na lang tayo ng dawit. Mamaya na lang ulit kapag may pahuli na.
Grabe yan mga master, wala pa rin nadawi. Yung patapat ko, nilagay ko dun sa hulihan. Wala pa rin talagang kumakain. Anong oras na? Simula na ako magpandaw ng iba kong mga nakataan. Baka sakaling may dawi na. May six thirty na yata. Wala pa rin kumakain. Kaya isang pataw-pataw lang din. Oh, wala rin dawi. Yun mga master. Mukhang may huli tong ano, pangalawang napandaw natin. Yung unang napandaw ko kanina, wala talagang laman. Ito mukhang may laman eh. Ayan na nga. Aha. Yun lang. Makaril nga. Kaso, eh, buhay pa eh. Buhay pa mga master. Buhay pa oh. Kaso ay ano, ah, tingnan nyo naman, kalahati na lang. Yun laing. Nadali na agad ng, ano kaya to, ang dumali na to, tukik. Espadang itim. Doon. Doon tayo nalungkot. Buhay pa eh. Buhay, buhay pa. Oh, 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 nagalaw pa eh. Nakimbot-kimbot pa. Yun lang. Nadali na ng tukik. May kasunod pa mga master. Akala ko yun lang. Meron pa pala oh. Ay, mukhang sagis eh. Marami pala itong laman. Ay, akala ko sagis eh. <laughs> May kalahati na rin eh oh. Puro kalahati na. Hanip na yan. Pati budyong eh. Ang tibay ng dumali dito. Ay buhay pa rin eh oh. Ah, meron pa isa.
Sa kalahati na lang din mga master. Yung una makarel. Yung budyong. Kalahati na lang din. Hanip na yan. May isa pa, may isa pa. Kala ko ano eh, sagisi. Kala ko ay sagisi at kulay orange. Ay, ito, ito talaga sagisi. <laughs> Ay, sagisi nga. Oh. Yan na. Yan na. Panghilain na rin eh. Buti hindi ito nadali ng ano, mangangain. Tanggalin. Ah. Ah, hirap tanggalin mga master. Oh. Ah, ito pa lang ang huli natin na buo. Wala na. Wow, buti may sagisi naman. Yung dalawang huli natin, oh. Yung dalawang nauna. Mga buhay pa ay ano na. Kalahati na lang. Oh, budyong. Ah, buhay pa yun, oh. Kita nyo naman yung palikpik, nagataas-taas pa. Nagataas baba pa, oh. Tapos ito pa yung isa. Yung makarel. <laughs> Hanip. Nagawan agad tayo ng mangangain. Oh, at least ito yung mamahaling isda ay hindi nadali. Sumabit na sa pang-area. Pangatlo sa huling pataw-pataw na to mga master. Ay, may huli. Makarel. Ginulo na ang ating pangawil, oh. Ay. Kasama na dito yung ano, kasunod na pangawil. Oh. Dagdagan pa naman ang huli natin. Isang makarel. Dulas! Ayun lang ang pangawil natin mga master. Ay, dami pa yata to. Ayaw nga. Tingnan nyo naman mga master ang nangyari.
Ay. Ulo na, tapos ang huli, putol pa. Yung isa dito, yung nauna, doon naman. Pero yung isa oh, nadali na to ng puti. Pati nga dumali dito. Yung isa na to. Oh, buhay pa. Ayun, laing. Putol-putol na ang huli natin. Yung unang dalawang huli, ano na lang, ulo na lang din, makarel din. Ah, magagamit pa natin yung pain nito. Ano? Oh, puro mga putol na ang huli natin. Tapos yung isang budyong din oh, putol na din. Daming ano, pating. Pating at tukik. Nangangain ng huli. Ito na mga master, pang huli na to. Talagang dagdag ay. Oh, naputol pa ang ilalim. Pero mukhang may laman pa naman. Ay, huli pa naman itong isa na to. Sana ay buo makabawi naman sa gasolina. Ayun. Yan. Burot pala mga master. Makita din ang burot. Patay na yun. Mayroon pa. Yan. Yan na nga. Ulo na lang. Wala pang mata. Ay, na talaga na yan. Ay, oh. Ay, naabutan natin. Ulo na lang. Kainin pa yan dyan ng ibang isda. Nga, bukaw nga. Dito na putol, oh. Mga kasamahan pa to. Naputol lang dito mga master. Nangyari. Sayang. Okay pa. Kain pa ang bukaw. Meron pa tayong patapat sa ulihan. Yung, yung ginamit natin patapat kanina.
Ito ang laman mga master. Isang ulo, isang burot, at isang ano, bukaw. Ay, ulam na lang namin to para at least naman ay sarap-sarap naman ang ulam namin. Oh, sarap to ulam. Papasabawan ko na lang mamaya. Ay, nako. May isa pa namang babatakin ako yung patapat namin. Update ko kayo mga master, sana may huli. Ngayon mga master, bali tapos na tayo. Ito na yung mga napandaw natin na mga pangawil. Grabe. Tapos ito na yung huli natin. Yan. Kompleto naman yung ano, mga nahuhuli natin na isda dito sa Bahura. <laughs> Yan, meron tayong burot. Meron tayong makarel. Yan. Meron tayong bukaw or yung tingin or parol-parol. Tapos ito yung sagisi. Yan. Oh. Kompleto yung apat na nahuhuli natin dito talaga sa Bahura. <laughs> Kaso yan lang talaga. At yung iba ay ano, putol na talaga, ayan oh. Nakain na ng mga pating at ng tukik. Yan, tukik ang dumali dyan. Ito, pating ang dumali dito. Ay. May pambawi pa naman tayo sa, sa gasolina nito kahit papaano. Ito yung budyong. Ah, putol-putol din. Yan mga master, bali ano, nakatabi na tayo. Nagtry ako magpahila kaso wala talagang nahuli. So ano, bali ang pinakilo lang natin yung isang burot at yung isang makarel. So ang naging total na kabayaran ay three sixty. So yung iba, yung mga makarel natin, ayan, ipapang-ulam na lang natin to. Tapos yung bukaw ito, ayan oh. Yan, gagawin, gagawin natin sinabawan. Kasama yung budyong na putol. So, yun lang mga master. Maraming maraming salamat sa panonood. Sayang nga lang at kaunti ang huli natin pero goods pa din. Bawi na lang tayo sa susunod.